one oh two?
One or.
One or two?
Ha? Ang ina, akala ko nagbutal pa eh.
Pare, bumili kami kanina, pre, nung ano, nung paper plate.
Oh.
Alam mo, sabi namin, Nay, Nay, pre, iniisip ko kasi laugh trip kasi yun.
Naglo-loading ang puta. <laughs>
Stuck up. <laughs>
Pre, ano nangyari?
Nagbabattery.
Pre, sabi ko, Nay, magkano yung ano? Magkano yung paper plate? two forty.
two forty. Paper plate.
O, diba? Tol, apat na beses ko tinanong.
Mahal pa sa platong babasagin ha.
<laughs> Pre, sabi ko nga eh, Nay, magkano?
Kahit si, kahit sino di bibili nun eh.
two forty.
Hindi kaya yun, mahal yun.
Sabi ko, hindi nga. Puta na pre, aayawan ko na sana.
Hmm.
Tapos nung sinabi niya sa akin yung spoon and fork, twenty lang. Magkano to, Nay? Magkano? Hindi, tinanong, magkano lahat? sixty. Ah, forty. two forty kasi sabi. Puta na, di ko na sana bibili, pre.
Akala ko talaga to. Yung presyo gano'n.
two forty, no?
two forty.
Dalawa, forty.
Na ano ba yung paper plate mo? Iba ata foil niya na. <laughs>
Baka yun ay pwedeng sakyan.
<laughs>
Baka yun may gumugulong na hindi natin alam ha.
Oo.
Makintab eh.
<laughs>
Nakakasilaw pag nakakita nun.
Ayun nga, ayun nga, nasa bag.
Ayos yan.
Putang ina to, safe na safe na, tol. Ito, pinagkasya ko na sa bag.
Baka,
Nasa akin daw ang sigarilyo.
baka yung mga anghel magtampo.
Ay, gago pre, yung isda natin dyan, tol.
Ano bang isda niyo, luto na o ano?
Hindi yung mga anghel. Ito na.
Luto na.
Luto na. Pulutan na yan.
Hmm.
Iniyaw na namin, tol.
Ay, huwag na kayo mag-alala, hindi na makakatakbo yan.
Pre, ready ready na kami kanina.
Tumakbo ano.
Inala, inaalala ko yung anghel sa gym.
Kumakain kami ng masarap, oh. Nagkukwentuhan na kami ng mangyayari pagkatapos kumain.
Mga anghel daw puta na no. Tampo na.
Puta na, may biglang dumating. Sabi naman, D S W D.
Kala ko makikidaan lang eh.
Hmm.
Kala namin makikidaan lang ang putik.
Ano yun?
Akala ko sisilip lang, tapos babatiin lang natin.
Tiga, tiga Manila kayo? Bawal ang ano dito. <laughs>
Dayo.
<laughs>
Eh, kumakain pa naman.
Sarap ng kain namin.
Ano ga- eh, anong gagawin namin, te?
Hmm, wala yun.
Inaano ko na sabihin niyo na, eh, eh, umalis na kayo. Pag gano'n, gano'n yung sinabi ng pre, sabi ko, ay, bastos naman po yung ano, huwag naman po ganun.
Nakabastos yun eh.
Oh.
Diba?
Hmm. Pero anong sabi sa inyo? Anong approach sa inyo?
Nangingi naman din ng pasensya, sabi niya. Pasensya na kayo kasi bawal pa talaga dito sa lugar niyo.
Hmm.
Ordinance daw talaga yun dun eh.
Eh doon, maiintindihan natin talaga yun.
No.
Kahit sa atin din eh.
Oh,
Nag-make din eh.
Sabi nila, eh, ano pong mangyayari?
<laughs>
<laughs> Ano po ba ang mangyayari? Na, gusto na agad alamin yung ano eh, purpose eh.
Oo, tol. Para alam na. Wala nang paligoy-ligoy pa, no?
Hindi, ang dami pang eba.
ano pong gagawin namin?
Dahil pa, eh, basta na. Kaysa may ganito kasi kami dito, may ganyan. Papaliwanag pa.
Eh, gawin nyo.
Saan galing? Eh, Sa, saan galing?
Dapat eh, sa, dapat sinabi niyo, balita kasi namin nandito yung mina ng langis.
Saan kayo?
<laughs>
Putang ina.
Yung fellowship natin, no?
Hmm.
Nakalatag na lahat ng isda, kakain na kami.
Kakain, kumain, kakain na tayo kasi kondisyon na yung alak eh.
Hmm.
Mga tol, nandiyan yung dalawang trophy.
Buti nga natakpan agad ni ano eh, Ipe eh. Eh, rumekta pa naman sa lamesa.
Dagdag kaso yun.
Ano mo sasabihin? Aladine! Okay ba tayo? <laughs> Tara dine!
Ala eh, saan ka pupunta?
Ala eh! Punta!
Dito lang sa gilid.
Di.
Two hours later.
So, papunta kami ng Mabini, Batangas. Uh, mag-travel uh, muna kami.
Okay kayo dyan!
So, ito yung mga bisita ko galing ng Tanay Rizal. Ah, ng ano nga sa sa Cainta Rizal. So ngayon nandito kami sa Mabini, Batangas.
Ay, taga kayo na. Ano sa kayo tayo mga yan?
Touchdown, sir!
At ito yung aming pinuntahan naming tropa.
Yo! Shout out kay Dreadman. Kay Island Dreadman, tol.
Twelve seconds later.
We got the urban and drug.
Ano muna tayo dun, tol? Hey man, one love.
Yeah.
Pwede tayo mag-stop dito, pero meron pa siya sinasabi dun sa
Tira mo ako isa.
Tara. Tara, doon tayo ba?
Oh, Island Dreadman is in the house. Bro, saan mo kami dadalhin?
Doon tayo sa tinatawag nilang Pulang Bato. Marami daw doon mga mapupogi.
Okay. Okay. Brother, taga saan ka?
Represent Cainta Rizal, Tulay, Sitio Victoria,
Eh, asan ka ngayon?
Batangas.
Ano po mga kapatid? Kami po ay tumatawid.
Par, anong tawag mo doon?
Ulam ba to?
Hmm.
Dito, dito lang tayo makakita ng mga kakaibang food.
Kagaya ng mga...
Kumakain kami ng bato. Ayan, mga bato. Kain lang yun. Iihaw lang namin yan dito sa Mabini, Batangas.
Pero ano, ano,
Twenty minutes later.
Mga taga Rizal po yan. Sinashoutout ko mga taga Rizal. Mga tropa po yan at mababait na mga reggae man.
Matatapos lang maligo, oh. Diyan po. Tol, Island Traitors.
Yo!
Yeah.
Tol, Pipino Manaloto.
I-landscape mo, i-landscape mo man.
Pipino.
Paper plate. Paper bag, tol. Paper plate.
Hey.
Tol.
Kain kayo mga kat- katribo, pogis. Yeah. Dito po kami sa aming ano, sa aming magandang island, tol. Punta na kayo dito, kita nyo gagano kung kaganda niyan.
Tarima.
Ang kulay oh, buhay na buhay.
Atin na ba? Ito na lang.
Kalmado lang with the reggae man.
Thank you.
Get well, it well mga kapatid.
Sabi na lang tayo dito naman.
Jah Rastafari.
Dito, ligo na sa gitna yun.
Yo, this one is reaching out. Is that the sun once again? Yeah. Though the world is full of fear and doubt, still I'm confident in the
One, love, respect, Jah Rastafari. One love nation.